Magkakaroon ng 29th year anniversary presentation ng CBN Asia 700 Club at na-invite tayo kaya nagpunta tayo sa Sagittarius Building kung saan nandun ang opisina ng CBN Asia. At maganda dahil habang nandun kami sa elevator, ayun, bumulaga sa amin ang pangalan ng CBN Asia. At ito na, nakarating kami sa CBN Asia at ang sabi sa amin, dun daw kami sa fourth floor muna. Sinamahan kami ni Kuya papuntang fourth floor. Kakain daw muna kami at magpapa-make up ang tayJon. At syempre, ayan na, kasama na namin ang line producer papasok dito sa make-up room. At syempre, nakipagkamayan muna tayo sa isa pang guest. At pagkatapos, pinaupo na ako doon sa lugar kung saan nakahanda ang masarap na tanghalian. At hindi pwedeng walang kape syempre ang tayJon habang ako ay ini-interview at pinapaliwanag kung anong magiging sequence ng programa. Dahil lalabas kami sa TV, syempre kailangan may make-up. Kaya ang tayJon, may make-upan ni ate at papopogiin para matanggal ang mga konting lubak. At ayan na, mini-make-upan na. Parang buhay na buhay lang. Ayan. At syempre, napakaganda ng isang guest at napakaganda rin ng kanyang patotoo. At iyon na, nagtatawanan kami dahil talagang lahat kami excited at marami ding ginagawa ang ating mga makeup artist. At medyo nahirapan yata si ate sa pagpapantay ng aking muka. At ayan na, eto na, gwapo na. At sabi ng aking line producer ni Marian, bababa na kami. Sinamahan ako ni Kuya Bebot at ni Jeric Cell sa studio para magkaroon na ng shooting. Ayan na, nabago na ang lugar kung saan nagsushoot ang lahat ng mga episodes ng CBN Asia. At iyon, merong konting kwentuhan at nakakatuwa. Nagulat ako dahil merong biglang yumapo sa akin ang aking inaanak sa kasal na si Mikey. At purihin ng Diyos, nagkwentuhan kami. No? At 12 years ago na pala yung aming kasalan. At biglang dumaan si Felici at nakakatuwa ang Miss Kamay Girl ay isa rin sa mga regular hosts ng 700 Club Asia. Kwentuhan kami siyempre ng producer, isa sa mga producer ng 700 Club. At ayun na, itinur ako dun sa bagong-bagong studio ng 700 Club. At naunang in-interview si ate at maya-maya lang, tinawag na ako para ako na daw ang susunod na i-interviewhin. At iyon, nakita ko si Mari Kaimo, ang Sir Peter, nandun din ang Sir Alto. At iyon na, konting orientation ulit, kwentuhan, kumustahan.
At siyempre kinakabahan ng tayJon. At iyon, natapos din. Praise the Lord. Abangan ang susunod na kabanata kung kailan ipapalabas ang 29th year anniversary presentation ng CBN Asia The 700 Club. Ayan, dinalaw ko na rin si Sir John at syempre ang gumanap ng Tanikala Wasak si Sir Iko at purihin ng Panginoon. Sobrang daming kwentuhan, kumustahan, kasi alam nyo ba, 12 years na pala ang Tanikala Wasak, ang life story na kung saan maraming tao ang talagang napagpala at naka-breakthrough. Kung papaanong ako mismo ay naka-breakthrough, si Iko Gonzales ay naka-breakthrough, at marami pang alam kong makaka-breakthrough sa mga susunod na kabanata at palabas ng 700 Club Tanikala Wasak. Ayan na si Sir John, ang aming producer noong time na yon, si Ma'am Alice, at syempre ang artista, si Sir Iko Gonzales. At syempre, dahil sinamahan ako ni Kuya Bebot at ni Jay Rixel, kain muna sa Kamayan, sa Lamesa, dyan po sa lugar ng Taguig. PM lang sa kanilang address.